Nakipagpulong si Teniente Commander Edwin T. Layton kay Admiral Isoroku Yamamoto kasunod ng hapunan kasama ang hukbong dagat ng Hapon. Sinabi ni Yamamoto kay Layton kung paano ang Japan ay sabik na maging isang makapangyarihan sa mundo sa parehong level ng US at China, ngunit ang US ay nagpapadala lamang ng isang limitadong halaga ng langis. Ipinangako niya kay Layton na kung makompromiso ang kanilang mga supply, mapipilitin ang mga Hapones na gumawa ng mga marahas na hakbang. Makalipas ang 4 na taon noong ika-7 ng Disyembre, 1941, nagpapatuloy ang ikalawang digmaang pandaigdig, na sinalakay ng Japan ang China at sinakop ni Hitler ang Europa. Ang US ay nanatiling neutral hanggang sa puntong ito. Mahigit 1,000 milya lamang ng Pearl Harbor, ang piloto na si Dick Best lumilipad sa isang regular na ehersisyo kasama ang iba pang mga piloto, na nagtatapos sa isang mabatong landing sakay ng USS Enterprise. Dapat siyang manatili at magtrabaho kasama ang kanyang superior na opisyal, si Wade McCluskey. Sa USS Arizona, si Lieutenant Roy Pierce ay nagsaset up para sa simbahan kasama ang mga rookie. Ilang sandali pa, lumipad ang mga Japanese airship at nagsimulang magpaputok sa Pearl Harbor. Ang mga barko ay binomba at ang mga piloto ay binaril mula sa langit. Napansin ng asawa ni Best na si Ann at anak na babae na si Barbara ang pag-atake mula sa kanilang likod bahay. Naalerto si Layton sa pag-atake at sumama sa kanyang mga kapwa opisyal. Tinulungan ni Pierce ang mga kabataang lalaki na tumawid sa isang mas ligtas na bangka habang siya ay nananatili sa likuran at sinusubukang lumaban. Tinipon ni McCluskey ang kanyang mga tauhan upang ihanda ang kanilang sarili para sa labanan, ngayong opisyal ng bahagi ng World War II ang US. Sa sandaling iyon ay sumabog ang Arizona mula sa ilang mga pagtama ng mga Japanese plane na ikinamatay ng halos lahat ng nakasakay. Matapos ang pag-atake, ang mga katawan ay nakuhang muli mula sa tubig. Tinukoy ni Best ang katawan ni Pierce dahil siya ang kanyang kasama sa kwarto at matalik na kaibigan. Sa pagkasunog ng katawan ni Pierce hindi ito na makilala, makikilala lamang siya ni Best gamit ang isang class ring. Nang maglaon, sumama si Best sa kanyang mga kapwa sundalo sa isang bar upang mag-toast sa alaala ni Pierce. Sa Japan, alam ni Yamamoto na ang pag-atake nila sa US ay nagbunsod ng digmaan. Nakipagpulong siya kay Admiral Taman Yamaguchi na umaasa na si Vice Admiral Chuichi Nagumo ay ang sisira sa mga imbakan ng langis ng US, ngunit ang mga tauhan ay tumuloy sa kanilang susunod na hakbang na hahabulin ang mga air carrier ng US. Dumating si Admiral Chester Nimitz sa Washington upang italaga bilang bagong commander ng US Pacific Fleet. Kalaunan ay nakilala niya si Layton. Pinag-usapan nila ang kabiguan na bigyan ng babala ang kanyang mga superior sa oras bago ang pag-atake. Matatag si Nimitz na tutulong siyang manguna sa mga sundalo sa kanilang susunod na laban, simula sa pagpapadala sa kanila upang salakayin ang Marshall Islands. Ang mga tauhan ni McCluskey ay lumilipad papunta sa mga isla, habang ang mga tauhan ni William Halsey ay sumasalakay sa mga Hapones mula sa mga dagat. Nagsimula ang isang labanan, kung saan pinaputukan ng mga piloto ng US ang mga barko ng Hapon.
Isang machinist na nagngangalang Bruno Gaido ang matagumpay na nabaril ang eroplanong ng Hapones sa karagatan at siya prinomote agad siya ni Halsey. Nang maglaon, dumating si Lieutenant Colonel James Doolittle habang ang mga lalaki ay patungo sa Japan upang magbigay ng mga bomber plan na may layuning bombahin ang Tokyo. Sinimulan nila ang kanilang mga pagsalakay sa himpapawid sa buong Japan. Napunta si Doolittle sa teritoryong sinakop ng Hapon sa China. Matapos ang ilang pagkumbinsi na siya ay isang Amerikanong piloto ng militar, binabati siya ng mga sibilyang Chino at mga gerilya sa ginawang pagbomba sa Japan. Pinaputukan ng mga eroplano ng Hapon ang nayon kung saan naroon si Doolittle, na ikinamatay ng maraming sibilyan. Samantala, si Admiral Yamamoto ay nalulungkot sa pagpayag sa gayong walang kasiguradohan na pag-atake, ngunit ang kanyang espiritu ay nabuhay nang malaman na ang insidente ay nakumbinsi ang gobyerno ng Japan na sumang-ayon sa kanyang plano na kunin ang Midway. Ipinaalam ni Layton kay Nimitz na ang cryptanalyst na si Joseph Rochefort ay nakakuha ng isang mensahe na nagpapahiwatig na ang mga Hapon ay lumilipat patungo sa Coral Sea na nagtatarget ng isang bagay na tinutukoy bilang AF. Ang mga Amerikano ay gumagawa din ng kanilang paglipat sa direksyong iyon. Itinataguyod ni Halsey si McCloskey upang mamuno sa mga piloto habang si Best ay napromote bilang skipper. Iniisip ni Layton na, salungat sa paniniwala ng Washington sa mga Hapones na nagtatarget ng isang lokasyon sa South Pacific, iniisip ni Layton na ang AF ay code para sa Midway at pinaplano nilang umatake doon sa loob ng ilang linggo. Dinala ni Layton si Nimitz upang personal na makipagkita kay Rochefort upang i-back up ang kanilang mga claim. Inutusan sila ni Nimitz na subukan at kumbansihin ang Washington sa impormasyong ito. Upang gawin lihim na inayos ni Layton ang Midway Base upang mag-broadcast ng isang hindi nakakode na mensahe sa radyo na nagsasabing ang kanilang water treatment system ay hindi gumagana. Na-intercept ng mga codebreaker ni Layton ang isang Japanese coded na mensahe na nagsasabing ang AF ay nagkakaroon ng mga problema sa tubig, at masayang ipinasa ni Layton ang malinaw na kumpirmasyon ng target ng Japan kay Nimitz. Sinimulan ni Best ang pagsasanay sa mga baguhan upang lumipad. Habang nangyayari ito, ang mga kondisyon para sa pag-alis mula sa carrier ay mapanganib na mahirap at halos hindi na siya makaakyat sa hangin. Sa kasamaang palad, huli na ang babala ni Best na ay abort ang mas maraming paglipad hanggang sa may ayos muli ang carrier at isa pang piloto ang lumapag sa tubig na ikinamatay nito. Ipinahayag ni Best ang kanyang mga paghihirap at pag-aalala kay Ann sa gabing iyon. Inutusan ni Nimitz ang USS Hornet at Enterprise palabas ng Coral Sea at hinihiling na ang Yorktown, na lubhang napinsala, ay ihanda para sa labanan sa loob ng 72 oras. Ang mga sundalo ay patuloy na naghahanda at nagsasanay sa kanilang sarili, ang lahat ay natatakot sa darating na labanan. Gayunpaman, ang pagdating ng USS Yorktown ay nagpapataas ng kanilang espiritu para sa aksyon sa hinaharap.
Noong umaga ng ika-4 ng Hunyo, 1842, inilunsad ng mga Hapones ang kanilang pag-atake sa himpapawid sa Midway. Ang direktor na si John Ford ay tumatakbo sa paligid ng eksena kasama ang kanyang mga tripulante upang makakuha ng ilang magagandang footage para sa kanyang susunod na proyekto sa kabila ng putok ng mga armas sa paligid niya. Inutusan ni McCloskey ang kanyang mga tauhan na sundan ang mga Hapon habang ang kanilang destroyer ay pabalik sa pangunahing fleet para sa mga reinforcement. Ang US ay naglunsad ng isang torpedo sa isang barkong pandigma ng Hapon pero hindi tumama. Samantala, nagplano sina Nagumo at Yamaguchi na maglunsad ng isa pang strike laban sa mga air carrier. Ang mga piloto ay nagpatuloy sa pagbomba sa mga barkong pandigma ng Hapon. Sa gitna ng labanan, si Gaido at ang isa pang sundalo ay natagpuan ng mga Hapones sa karagatan at dinala sa barko. Matapos silang insultuhan ni Gaido, siya ay itinapon sa dagat at nilubog gamit ang isang angkla. Ipinaalam ni Best na ang kanyang squadron ay nawala ng maraming tao at may isang pang-Japanese carrier na natitira, kaya't pinadala niya ang lahat ng mga piloto na kayang lumaban at sirain ito, na matagumpay na nagawa. Kasunod ng pagkawala ng kanilang mga carrier, si Admiral Yamamoto, na nagdadalamhati at nagduda sa mga Amerikano na tila alam ang kanilang mga plano at inaasahan ang mga ito, siya ay nag-utos sa kanyang fleet na umatras sa halip na ipagsapalaran ang mas maraming casualty. Nalaman ng Washington ang pagsuko ng mga Hapones, at ipinagdiriwang nila ang kanilang tagumpay. Sina Yamaguchi at Nagumo ay nanatili at bumaba kasama ang kanilang barko habang ito ay binomba. Umuwi ang mga sundalo mula sa kanilang labanan, pagkatapos magpasalamat kay Layton para sa kanyang super intelligence tumulong na maging posible ang tagumpay na iyon, muling nakipagkita kay Anne, na ipinaalam sa kanya na maaaring hindi na siya lumipad muli dahil sinabi sa kanya ng mga doktor na nakalanghap siya ng mga usok. Masaya lang siya na nakauwi na siya, ligtas at maayos. Maraming mga teksto tungkol sa sinapit ng mga Amerikano at Hapones na kasangkot sa gera, pati na rin ang pagkilala sa 250,000 Chinese na pinatay ng hukbong Hapones para sa pagtulong sa kay Doolittle Raiders na makatakas, pati na rin ang isang dedikasyon sa lahat ng nagbuwis ng kanilang buhay.